Kumusta na naman kapatid, kaibigan, kababayan sa umagang na to kabayan. Ah, tapos na tayo nag-garden, medyo pinawis na tayo kabayan, nagbihis na tayo ng ano, ng jacket natin, ay yung damit natin. So ang gawin natin dito kabayan, may kinuha akong ano kabayan. Ito yung may bunga mga fig kabayan. Tapos ito yung bunga nito. Dito kabayan, kinain ng ibon eh. Abutan ko, ito na lang. Pero hati na lang kami kabayan. So titikman natin itong ano kabayan, itong Australian. Ngayon ko pala matikman ito kabayan. Tagal ko na tinanim to eh. Lagi lang ibon ang nakikinabang. So ngayon ko pa lang siya matitikman kabayan kung gaano siya kasarap o matamis ba siya. Lagi kong sinasabi kabayan, ihip lang dito sa halamanan ko kabayan, mga prutas ko, gulay. Sapat na dahil wala tayong mga pesticide na nilagay ito kabayan. So panatag ang loob natin na kumain ng mga ganito kabayan. Kaya mas maganda tayo mismo magtatanim ng mga pagkain natin prutas sa gulay. Ang sarap. Napakatamis kabayan. Hatiin lang kami sa ibon pero ito kabayan. Susulo ko na talaga ito. Bagat inano na rin ng ano to ng mga mga ano dito, mga mga dumadapo, pero konting ihip lang sapat na kabayan. Ayan kabayan. Pula pala yung ano nila kabayan pag hinog na hinog na. So napakasarap tingnan kabayan. Mm, ang sarap. Sobrang tamis. Tsaka maraming benepisyo sa katawan to kabayan. Ito pala yung ano kabayan, yung kahoy na nakatanim sa malapit sa pinaglibingan ng ating Panginoon kabayan sa Australia. Ito yung mga puno na to. Saka ito rin yung kwento nito na yung pinagtatakip ni Ida, Iba at saka ni Adan sa harap na kabayan. Ito rin yung mga dahon kabayan. Ang lalaki ng mga dahon nito kabayan. Ito sa taas kabayan, lalaki ng dahon. Laki ng dahon kabayan sa taas. Malalapad. Kasi mataba kabayan. So maganda to. Ah, lagi natin ano to kabayan, yung kakainin dahil maraming benepisyo sa katawan kabayan. So ito naman yung ibang variety to kabayan. Ito kasi bunga ng tag-init to kabayan, ngayon lang nahinog na umuulan lang. So maliit. Maliit siya pero alam ko lumalak, malaki ang variety nito eh. So sa tag-init lang pero ito minsan napapakita ko sa titikman ko rin ito kabayan. Ang sarap. Kabayan, juicy kabayan.
Sobrang sarap. Ito naman yung ano kabayan. Ito yung Australian Mulberry kabayan. Australia, galing to kabayan. Australian Mulberry. Napakasarap. Tapos meron din akong variety ng ano ng ah ito yung variety na galing sa Japan na mulberry rin kabayan. Napakasarap, napakatamis din kabayan. So mas maganda yung meron tayong mga tanim na prutas kabayan para hindi na tayo bumili ng prutas. Katulad ng mga prutas to kabayan, mahal yung mga ano to kabayan, ang kilo nito, ano, four hundred isang kilo nito kabayan pag bumili ka. Tapos yung fig naman kabayan, mahal to. Makikita nyo to sa Lazada kung magkano yung mga presyo nito. Yung dry na ba, tuyo na. So hindi pa nakakain ito ng dry na. Yung pina, ano na yung pinatuyo nila. Pero susubukan ko rin yung kabayan. So yun lang kapatid kabayan, kaibigan. Pinakita ko lang sa inyo yung almusal natin ngayon na prutas. Healthy kabayan, healthy, tsaka natural lang, pinatubo. So napakasarap at napakaganda sa katawan natin. Bye-bye!